Wow, daming kabayo. Dito na kami sa Baguio. Tapos yung mga kabayo-kabayo na.
O, sino pa may isa mga may isa lang. Awan? O, eighty-five.
Mag-jacket ko pa. Parang mag-jacket ko.
Relax lang, relax.
Ay, ang sakay. Tapos?
Di na ko sakay eh.
Ay, nandito na ko. Nandyan kayo. Welcome to the Kabayo Vlog.
Tuloy na ka nang di mo lihok.
Kabayo. Welcome to Kabayo Vlog.
Live ba to? Live? Hindi.
Pwede natin i-live.
Nako, nabigatan. Nabigatan sa'yo.
Hindi ah, but <laughs> welcome to my Kabayo Vlog. Nandito ako sa Baguio City, Kabayo Kabayo, kay Sakay. Sige.
Oh, may isa pa ma'am, may isa.
First time. <laughs> Kaya yan, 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 yan. Mabuti mabait yung kabayo, oh. Di ba may ano, yung galing. Ayan, babay-babay pa ako. Oh, di ba? Raynang-rayna ako ngayon dito sa dito sa <laughs> Baguio City. Si welcome. Oh, ang ganda ng kabayo ko, oh, kasi black. Kasing kulay ng ano ko, damit. Oh, pumunta na kayo dito sa Baguio City kasi kung gusto niyo sumakay ng kabayo, huwag lang kayo matakot. Kasi mabait yung ano, yung kabayo at saka may ano, oh, driver. Oh. Ano pangalan mo? <laughs> Ha? Wala. Galing oh, galing oh. Pwede mo siya ilapit pa. Dapat yung isa din eh, dalawang gamit mo, no? Dapat mag-live. Ay, dami mga kabayo dito, oh. Ay, ang galing. Pangpaan mo rin yung mga, oh, yung, ano. Dapat dalawa tayo. No? Ano ba yan, no? Pero walang hahawak sa kamera.
Ah, napagod din ang cameraman ay. Welcome to the Baguio City for the welcome to my vlog. For the, for the kabayo vlog. Welcome to my guys and the kabayo guys. Kabayo. Ay, mayroon din pala dito ng complex. Pahilot. Meron din pala dito ng hilot ba? Yeah, tigidig, tigidig, tigidig. Kala ko, damgo lang to. Dumating na, hindi pala damgo. Dream pala to. Dream come true. Noon, noon, ano lang eh.
Ma'am, picture po.
Okay, good, good.
One.
Ulit ah. Ulit ah, pagbalik ko. Ah, ah, nakala ko damgo lang to eh. Noon eh, nakikita ko sana magsakay-sakay. Ngayon, nakasakay na ako.
First time mo.
First time. <laughs> First time in Baguio. First time sakay sa kabayo. Sabi ko, lo, nakatakot siguro magsakay sa kabayo.
Sa lugar mo.
Wala, mayroon. Kaso lang, ano, wala namang ganito.
Saan, saan, lugar, saan lugar?
Sa Mindanao, Butuan.
Ayun.
Walang ganito, walang sakay-sakay. May makakita kami ng kabayo noon, ano, yung, oo, wala, wala lang.
Pangbundok lang. Kargahan lang.
Ah, di ba? Noon, magsakay-sakay, magkatingin ako ng kabayo. Ngayon, personal na, nakasakay na ako ng kabayo. Ang ganda. Parang nakikita mo lahat-lahat ngayon. Yung mga nakikita. Dapat tayo doon pa, dalawa. Wala, napagod na. Wala, pagkiyat.
Di ba, ano, tababantayan ko man ini.
Dapat isang kabayo tayo kasi wala nang hawak na cellphone. Welcome to my vlog and welcome to my kabayo, kabayo.
Ipang walang hawak-hawak pa. Oh, oh, oh. Oh, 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 oh. Karating na po sa Arcade, Magsaysay.
Ilang minuto pa, ilang ikot pa, sir?
Ah, matagal na, inuorasan niya matagal.
Ah, matagal pa. Pwede ba kami magpalit?
May 'pag nagpatatak mo pag ano
I-off mo muna bang ating live. Bye! Okay, di ba dalawa?
Ba't yung iba nagpapalit?
may mga tatak na yung pinapatatak, yung may magbabayad ka muna doon.
Ah, magbabayad ulit.
Oo, pwede mamaya, matagal pa naman. Isingit natin na lang.
Oh, pwede palit kami kaya dalawa.
Singit natin na lang mamaya.
Kahit na isang ikot lang.
Oo.
Pwede
Hindi pwede dalawa diri kuya.
twenty-four years? Pwede.
Mamatay siya. Bata lang.
Para siya naman ang mag, ano sa akin.
Ay, napagod na ako sa pagsakay. Ah, sakay. Ang ganda. Ang ano dito magkaba.
Buti ka nakasakay ako.
Siya, nag ano, ang ganda dito, yung mga ka-wonders, pumunta kayo dito sa Baguio City, masakay kayo sa kabayo. Kasi ano, yung ano lang ba,
Experience.
experience, kasi first time to, first time pa ako nagpunta dito sa ano, Baguio. Oh, di nakasakay na sa una. Wala, nahilo na siya. Hello. Nagalit na siya kay saba daw ko. <laughs>
Maingay ka daw.
Nagalit yung kabayo kasi maingay daw ako.
Abot, abot yan. Tayo. Boss, paalalay na lang dito. Pa
Yan, siya na naman magsakay. <laughs> Aywa, aywa.
Welcome to the Kabayo Vlog. Aywa, oh, di ba? Hello. Bakit ka nagalit ka?
Ganun lang yan.
Yan na. Sana punta natin? Siya na naman, palit-palitan kami.
Lahi talaga na panlaki ba
Aywa. Galing ah.
Lito Lapid ako ngayon.
<laughs> Uy, dapat nag-ano din ako, no?
Leon Guerrero.
Aywa. Galing. Ano ka? Kala mo, ako lang, ha? Libot-libot.
Wala na, pat ay pati yung panlaw na pangit.
Eh.
Wala.
Ah. <laughs> Hadlok. Hadlok kaayo. Ah, kiki ay kayong kabayo ang gisakyan ni Papang, oh.
Tama na siguro.
Wow.
Tama na tayo.
Amoy kabayo. Sana pang, pang. Parang dali ra. Yan. Oh, sige na. thirty minutes na?
Tama na.
Mm, sige.
eleven thirty na, ma'am.
Oh, sige na.
Baka malate tayo.
Thank you for the black. Thank you for the kabayo. Mahuman na me. Oh, ano? Ano pakiramdam mo? Wow, strong talaga. <laughs> Oh, picture, picture.
Ma'am, check niyo ma'am. Doon ma'am.
Picturean mo ako. Sige na, Pang. Pang. Thank you, Dayon. Tapos na.
Taga-asa mo, ma'am.